Hi everyone! Another vlog, another update sa ating Home Store. So, tagal-tagal tayong hindi nakapag-update sa Home Store mga kachika. And for today's video, i-update ko kayo sa second branch ni Home Store. So, nandito tayo sa Callawa branch na tinatawag ni Home Store na Little Home Store. Little Home Store, it's because maliit lang siya nga area and nilalagyan ng, ng stock kung ano yung pwedeng ilagay dito sa area na to. So, ito yung fronting ng ating uh, Little Home Store. So, ito yung kanyang ano, yan. Front lang po yan siya ng school. So, nandito tayo sa loob. Ayan. So, ito pa rin yung mga rack na hindi masyado nalagyan dun sa kabilang tindahan, dun sa Home Store. And, ayan, naglagay lang dito ng mga area kasi maliit lang. So, nilalagyan ng mga, yung may mga space, nilalagyan ng ibang, uh, kita nyo ba? Ayan, tulad nito, nilalagyan nila dito sa ilalim para ma-occupy yung space. And then ito, tour ko muna kayo guys ha. Nandyan, tapos dito naman yung sa likod. So, meron lang isa, dalawa, tatlo, apat, lima, pito karak. So, isa dito, dalawa dito, duha, ah, tulo, upat, lima. Lima lang pala karak. So, ang nakaganda dito mga kachika kay, ano siya, uh, meron siyang aircon. So, ma-preserve pa yung ano, mga product, no? Hindi mainit. So, hindi siya madaling ma-expire. Or, hindi siya madaling masira, ma-expired. Hindi siya madaling masira. So, ganito lang kaliit yung area. Pero, ayan, lagyan natin ng mga, meron ditong school supplies. Ayan. Ito yung mga school supplies. And then, dito naman, meron din tayong mga kwan. Actually, walk-in, ano pa rin to siya, tulad doon sa kabila sa Home Store. And, yan. Tapos, ito yung ref na nasa kanilang bahay, nilagay dito. And then, yan. Mga diapers, cup noodles, and so, ipapakita ko lang yung mga stock dito. Kung ano yung mga nailagay. So, yan. Pwede kayo magpainit. Yung mga, ano kasi may uh, oven dito. Microwave oven. Andyan, pwede din magpa-Xerox. Naglagay din si Home Store, so, si Sister Rose ng isa pang anuhan ng cash. Ayan. Nandito yung laptop kasi doon sa kabila ang computer. Nagbili lang siya ng computer table. So, ganito lang siya talaga kaliit. Ayan. Hmm.
Ayan. Meron din tayong ano dito, heater. Sino magkape. Ayan. Ayan ang front niya guys. Harap lang talaga siya ng Callawa, uh, Callawa School, Callawa Elementary School. So, while waiting sa ako ang panganay na si Talia, nandito ako sa, dito ako nagtatambay. So, ano ba yung mga nasa loob? So, meron ding mga, ano dito, mga siomai, french fries, kikiam. And then ako, nagbibenta ko dito ng macaroni. Nandyan yung macaroni ko. Ayan. Painit ng siopaw, pwede. So, ayan guys. So, ayan guys, tapos na ko na kayong ma-tour sa Little Home Store. So, magchika-chika sa takadali. Chika. Aray. So, ayan guys, tapos na tayo mag uh, tour sa Little Home Store. So, for the meantime, magchika muna tayo sa dito, update sa ating ano, sari-sari store. So, si since nung naglagay ng bako doon sa tindahan, doon sa may malapit sa resort na yung tindahan ko, hindi na ako masyadong nagbubukas talaga doon ng tindahan. So, bihira na lang Friday kung may tao, and Saturday night pag may ano, pag Sunday night di na ako pwedeng magbukas ng tindahan kasi nga kinabukasan may klase yung anak ko. So, ayan, dito ako nagtatambay. Ang doon na lang is talagang mai-stop ko yung sari-sari store ko doon, pero since may stock, may ano pa, uh, patuloy pa rin ako nagbubukas ng aking tindahan doon kasi sayang din yung pwesto, sayang din yung inve- ininvest namin na building. So, kaya yan, nagbubukas pa rin ako kahit ilang araw lang, ilang days lang siya nagbubukas. Importante, uh, may pumapasok a week. And at least hindi siya napabayaan or na-waste yung building. So, meron pa rin siyang uh, income. So, hindi man ganun ka tulad ng dati, pero at least hindi siya na sasayang, hindi pa rin siya nasayang. At saka, hindi na rin ako pwedeng magbantay ng ano talaga doon pag may tao kasi nga may estudyante na. So dito na ako madalas nagtatambay sa uh, Little Home Store uh, from eight to ten thirty. So nandito ako sa ano. So ngayon nandito ako kasi nga nag ano pa sila, nag C R, wala pang C R dito. So nandun pa sila sa kabila doon sa Home Store. So mag-wait ako sa kanila and then ako naman is pupunta ng barangay para mag-process doon sa uh, for residency. Patunay lang na dito ako nakatira para sa um, uh, sa pagkuha ko ng P M C sa pre-marriage certificate. So nagpla-plan tayo na magpakasal this coming October and sana maano na no, ma-complete na yung mga papers para hindi na hassle pagdating ng araw. So guys, yan lang muna ang update natin ngayon. Wala na akong masyadong i-ano. Next, for next video, update tayo sa doon sa kabila sa ating tindahan. Doon sa ating sari sa maliit na tindahan sa sarisari store sa uh, Treaty Store. So for now, bye!